Guys! Ayan guys, magluto tayo ng paksiw na isda guys. Ayan guys, napakasarap yan. Yan. Ito yan guys. Oh, yung, pakita ko lang guys. Ito, yung maliliit na mga isda guys. Yan. Yan. Ano, may kamyas yan guys. May mga bawang at saka sibuyas. May mga ano guys, kompleto na yan guys. Lagyan yan natin mamaya na asukal para medyo matamis-tamis guys. Kulo na guys. Ayan, ayan, ayan guys. Tingnan natin guys. Yan. Oh, di ba? Oh, sarap-sarap yan guys. Oh, yan. Yan, yan, oh, di ba? Guys. Ayan na guys. Yan. Napakasarap guys. Oh, luto na guys. Oh, yan. Ready ng ating kanin. Tayo magkakain na tayo guys. Oh, di ba? Luto na. <laughs> Ang yummy yummy, sarap-sarap. Yan guys. Ah, di ba? Ang sarap oh, yan oh. Oh, yan. Tsaka yung kanin, ready na guys. Ayan guys. Oh. Oh, yan. Luto na guys. <laughs> Sarap-sarap, yummy yummy na ang ating ulam. Paksiw. Yung alaga ko nag-antay, no? Whitey! Whitey! <laughs> JG! Yun to pinakananay. <laughs> Yan. Bye guys. Thank you for watching. Kain na tayo guys. Ayan na guys. Ayan. Kakain na tayo guys. Ayan. Gusto namin sa ano sa paksiw yan. Medyo sabaw guys pa. Yan ang gusto namin guys. Yan. Kaya masarap yan guys. Yan. With kamyas. Yan. Napaka sarap-sarap. Kain-kain na tayo guys. Yummy yummy. Yan. Oh, tingnan nyo guys. Oh, na. Medyo maliliit lang yan na isda guys. Yan. Kasi na, para na ano na kami sa prito. Ayan naman guys. Tayo ay magpaksiw naman guys. Sarap. Kasi, yan. Asim kilig. Ayan guys. Yan ang kamyas guys. Oh, asim kilig. <laughs> Ayan. Napaka-asim kilig. Nuot-nuot ang kilig. Guys, na maasim-asim na matamis-tamis kasi nilagyan ng ano ng asukal. Ayan. <laughs> Ayan guys. Asim kilig pa more. Ayan. Kilig pa more. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Ayan, kain kayong lahat dyan. <laughs> Maasim-asim na matamis-tamis ang kamyas na yan guys. Yan. Saka napaka anong ano Isarap i-ano sa kanin guys. Yan. Kain-kain na guys. Yan, patuloy ko lang ito sa pagkain guys. Ayan. Kasi nag-antay ang aking alaga. Yan guys. Oh. At diba? <laughs> Kumikirot ang kabila kong mata sa kakaasim kilig. <laughs> Ayan. Kilig pa more. <laughs> Ayan guys. <laughs> Subuan ko ng kanin para matanggal ang asim kilig. Ayan ang aking alaga guys. Nangangablit yan sa akin paa. Gusto ng ano, gusto na kumain guys ng isda. Pero nakakain na yan ng isda kay guys. Yan. Nakakain na yan na una. Ayan na guys. Gusto pa yan magpa ano sa aking paa. Ayan. Oh. Tatalon yan sa paa ko guys. <laughs> Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ano ko nga ayan, hindi siya ano sa aking paa pero oh, ayan na. <laughs> Sabi ko na nga ba, oh, ibaba ko muna, mamaya ka na. Ako kakain pa. Eh, thank you, thank you guys. Thank you sa pag-watch sa aking video. Love you all.